Alden Richards at Maine Mendoza dapat aminin sa madla ang tunay para na rin sa kanila. Dapat nang aminin ni Alden Richards at Maine Mendoza kung ano talaga ang tunay sa kanilang dalawa. Nang sa gayon ay matahimik, mabigyan na rin ng kasiguruhan ang publiko sa mga gustong malaman patungkol sa kanilang tunay na relasyon. Maisasalba rin naman kasi nila kahit ang kanilang pamilya na nababash na rin ng tuluyan dahil sa mga hula ng publiko ay nababash na rin ang mga kasamahan nila. Kaya dapat lang na aminin ni Alden Richards at Maine Mendoza kung ano man ang tunay sa kanila. Dahil mataas rin naman ang kumpiyansa ng buong True-Blooded AlDub Nation na tunay ang kanilang relasyon at ito ay hindi na mababago simula pa lamang at hanggang ngayon. Ang iniisip kasi ng mga True-Blooded AlDub Nation ay para rin sa kanila at sa pamilya nila na nababash na ng tuluyan. Masakit din kasi na malaman ng buong AlDub Nation ang kinahaharap ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards at lalong-lalo na mga nagbibigay ng kasiraan sa kanilang dalawa, nasasaktan ng lubusan at hindi na maipagtanggol pa ng buong AlDub Nation si Alden Richards at Maine Mendoza dahil ito ay nawawalan na ng bala na kailangan talaga maipaliwanag na sa publiko nang sa gayon ay hindi na magkagulo ang buong True-Blooded AlDub Nation na sa una pa lang ay talagang nakasuporta na sa kanila at kailanman ito ay hindi mawawala at hindi iiwan si Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see that I'm breaking it down. Come take a ride with